Okay na sana dahil isa na lamang ang magiging problema nga nitong si Gerald. Ngayong nalaman na ni Jenna at tanggap na ni Jenna ang katotohanan, ay hindi na siya mahihirapan na sabihin nga kay Robert sapagkat tutulungan siya na makabuelo ng kanyang asawang si Jenna. Subalit itong si Betsy, talaga namang hindi mapakali. Gagawa siya ng paraan kung papaano nga malalaman ang tinatago nga nitong si Gerald. Alam niya kasi na kapag ganoon ang uh, nagiging itsura nga nitong si Gerald, maaaring may bagay na gusto siyang ilihim at ayaw sabihin sa lahat. Kaya naman gusto niya itong alamin. Kabilang banda, ngayong alam na nga ni Jenna ay unti-unti na nga niya nga sasabihin sa kanyang ama. Subalit sa tuwing magtatangka siya na sabihin ang tungkol nga kay John, dito niya malalaman niya kung gaano nga kalaki ang galit nga nitong si Robert. Kung kaya't pansamantala muna niya pakikinggan ang kanyang ama at pakikiramdaman muna at paghahanap na lamang talaga ng tiyempo kung papaano sasabihin ang katotohanan. Kaya naman ibinaling na muna ni Jenna at ni Gerald ang uh, oras para makapagbanding nga sa ama nga nito. Ngunit ang hindi nila alam ay namamanman na nga sa kanila itong si Betsy. Dito ay kinuhanan siya ng video. Walang kamalay-malay ang magpamilya kung saan masayang masaya sila sa moment nila at sineselebrate nga nila ang pagdating nga ng ama nga nitong si Gerald. Pansamantala ay dinalaw nila ang, ang ina nga nitong si Jenna kung saan matagal na ngang patay para naman makilala kung sino ang uh, mga nitong si, G R, si Gerald. Subalit si sa likod pala nito ay nakakuha na nga ng uh, video kung saan kitang-kita nga doon ang mukha nga nitong si John. Mapapalyaso nga ang kanilang mga lihim sapagkat uunahan na nga sila matapos nga kasing mag uh, research nga nitong si Betsy ay malalaman niya sapagkat nakita niya ang pagmumukha nga nitong si John kung saan nakapaskil nga sa information nga ng kanilang store dahil ito nga ay uh, pinapahanap ni Robert matapos nga dumalaw itong si John sa naturang store at doon nga agad na minomonitor nga siya sa C C T V at matapos ngang makita na ito nga ang kanyang dating kaibigan na matagal na niyang kinamumuhian dahil nga sa pagkakautang nito at bigla naman naglaho. Ngayon ay uh, nagiging wanted na nga siya at pinapahanap. Ngayon ay magugulat nga itong si Robert matapos nga, nga matuklasan nga ni Betsy ang katotohanan ay agad niya itong sasabihin nang sa ganun ay magkasira-sira nga silang.